Mga idol, meron tayong dumating na gagamba. Ito, i-unbox natin. Galing Manila lang, ano? Ibang line to, Bohol, mga idol. Medyo duda ako sa naging parating na to kasi nai-box, mga idol. Ayun, tingnan nyo naman mahaba. Siyempre, shipper tayo ng gagamba eh. Alam natin yung masama at hindi sa gagamba. Pero wala tayong magawa kasi hindi naman tayo nag-handle. Tayo nagbayad lang. Ganun pa man, kahit alam kong maraming madidisgrasya rito, sana naman wag lahat, mga idol. Okay, buksan natin, ano? Ito na. Medyo naka-plastic dapat. Hindi ko maintindihan pagka pangyayari. Nai-box. Sabi ko, mas mainam yung naka-plastic. Pero nai-box pa rin. Dahil nga hindi ako ang humawak, okay lang din. Hindi naman tayo nagrereklamo ron. Pero dahil <laughs> nandyan na yan, magtsatsaga na lang tayo, mga idol. Okay. Kaya bali pa'y kahon. Kung napansin nyo, ayan, bali. Siyempre, sobrang haba niyan. Hindi talaga para dyan yan, mga idol. Itong mga box, pwede naman yung shipping kung bus. Pero dahil courier tayo, na kailangan naka-tube yan lagi. O kaya kahon. Tapos nakabalot talaga ng mga karton. Ito mga idol, tingnan natin, ano. Ang ano ko naman, sana may mabuhay lang din. Okay na sa akin yun. Goods na yun. Sanay naman tayo sa <laughs> pag bumili sa malayo't ship eh. Na-ship, ganyan ang madalas na sitwasyon. Eh, ganoon naman talaga. Okay lang yun. Ito na, mga idol. Wait lang, kuha tayong salamin. At kadarating lang eh. Baka mga gising pa. Siya nga pala, ito pa, nag 2 days yan sa shipping. Yun nga ang sinasabi natin. Kaya kailangan talaga naka-plastic at naka-tube. Dahil dito pa lang sa box na ito, gasgas na ang mangyayari. Okay mga idol, tingnan natin. Ayan na nga, maraming ang patay. Yun. Ito na, maraming patay mga idol. Oh, yun, yung mga patay. Oh, ewan ko kung nakikita niyo sa video, pero dito, marami na. Mga nakatagilid na, maluluwag na yung mga paa. Mga na-deads na. Yun. Sa sukat, okay lang naman yan. Ito, may mga magaganda sanang kulay, oh. Yung sukat niya, kasi usapan naman, sinabi naman dyan eh, tersera tsaka TN. Walang ganong good, walang tangkal. Okay na sa akin yon. Okay naman siya yung sukat niya mga idol. Ang problema natin, maraming patay. Oh. Ang dami talaga. Ayun. Yun ang sinasabi ko, pero wala na tayong magawa. Ang sinabi ko naman sa nagpadala yan eh, bawi naman next time. Sabi niya, pa-plastic na lang. Ganun talaga dapat kung ano yung original na usapan eh. Yun ang nangyari kasi yun ang ginusto natin dyan mga idol, ano? Yung usap na ganun ang proseso. Kaya tayo bumili. Ito mga idol, ito naman yung kabila. Silipin din natin.
Yun, meron nga sanang kahit papaano ito yung maayos na kulay. At yung sukat niya mga idol, okay naman ito. Napansin ko may bakante. May ito, may bakanteng dalawa. Oh. Tatlo ang bakante mga idol. Yun lang, bakit may bakante siya? Oo nga, no. Yun, di, ere, magkakasama pala, oh. Nagsama-sama mga idol. Nagpatong-patong yung gagamba ito. Oo. Yung dalawang nawala doon, yung tatlo, ito, lumipat dito. Nagpatong-patong, oo, dahil gawa nga nung nabali yung kahon na ito, umangat yung takip. Kaya ganun, ito pa mga idol, oh. Yan, yung pagkakabali ng karton, yan oh, nakita niyo naman nakaangat yung takip, yan oh, nakatawid yung gagamba dahil nakaumbok siya. Nakaahon siya, oh, papunta ron sa mga ano nung islat ng iba. Kaya nagkasama-sama, syempre nagbuno sila, ano. Kawawa naman yung mga gagamba mga idol. So may lumalabas, meron namang maayos na kulay ito. Okay din naman, yung sukat, ayos na ayos tayo ron eh. Dahil sinabi naman niya walang ganong good. At wala naman talagang tersera. Sa nasilip ko mga idol, ay walang ano, tangkal. Sa nasilip ko mga idol, wala talagang tangkal. Maganda naman talaga yung sukat. Pagka inaasahan mo naman talagang tersera TM lang darating, eh, ano naman, pasado naman sa ganun. Ito naman talaga. Wala talagang tangkal sa pagbubukas ko. Yun lang, ang naging ano lang natin. Sana nga naituloy yung usapan namin na naka-plastic. Tapos sabi ko nga i-tube. Yan. Sayang to, yung pula maganda. Oh. Eh, ito nga, ano, nagpatong-patong sila. Okay. Sige mga idol, okay na yan. Tingnan ko kung ilan yung maisasalba natin. Pero marami, nagasgas na. Oh. Kahit yung mga buhay mga idol, kung mapapansin nyo. Gasgas na siyempre, medyo maliit yung kahon eh. Hindi siya talaga pang shipping eh, nang magmamagdamag o magdadalawang araw. Magwawala sa kahon yan, late-late yan mga idol eh. Pang bus lang yan. Pagka ganyan, kailangan bus para same day. Okay, sige mga idol, lalagay ko muna sa pitak mugan para makapainom na rin. Tapos pakita ko sa inyo kung alin-alin yung mga nakasurvive. Yun mga idol, inuulit ko yung seller, nakausap ko, sabi niya bawi next time. Okay na yun. Sige. Alright. Salamat mga idol.